Kumusta sa'yo? Ako si Lex.
At ako naman si Vera. Welcome sa ating usapan na yon, lalo na sa inyo mga listeners ng ExcelEdge Podcast Show. At sa lahat ng Pinoy na nagpaplanong kumuha ng unang bahay o mag-invest sa real estate dito sa Pilipinas.
Oo nga, ang dami kasing information dyan, mga nababasa online, research, tapos mga kwento-kwento. So ang gagawin natin ngayon, hihimayin natin yan para makuha yung mga pinaka-importanteng tips para sa'yo.
Tama. Ang goal natin is going mas simple at klaro itong journey mo sa pagbili ng bahay.
Okay, game. Simulan na natin. Ano ba yung pinakauna, yung pinaka-basic?
Alam mo, bago pa man tayo tumingin ng mga litrato ng bahay o mag-imagine ng design, yung pinakapundasyon talaga ay yung financial health mo.
Ah, yung pera, syempre.
Napakahalaga niyan. Kasi based sa mga nabasa nating guides, mas mataas ang credit score mo, mas malaki ang chance na makuha ka ng mas magandang interest rate sa mortgage.
So hindi lang siya basta requirement para ma-approve, nakakaapekto rin sa babayaran mo monthly.
Exactly. Isipin mo, kahit point something percent lang ang mabawas sa interest, libo-libo rin yun over the life of the loan. Kaya dapat, alamin mo yung score mo at kung kailangan, eh, gumawa ng paraan para mapaganda pa.
Okay, gets. Tapos, syempre, budget. Hindi lang yung presyo ng bahay mismo, di ba?
Tama ka dyan, kailangan mong i-factor in lahat. Yung property taxes, yung amilyar,
Oo, yung taunang binabayaran.
tapos yung homeowner's insurance, importante yan for protection. At kung condo or nasa subdivision ka, malamang may HOA fees yung homeowners association dues.
Ah, oo. Para sa maintenance ng common areas, ganyan.
Yes. Tapos, huwag kalimutan magtabi ka rin para sa maintenance at unexpected repairs. Kasi lagi may ganyan eh. May nabasa nga tayong PNB guide na nagsasuggest na ideally, mga 30% lang ng monthly income mo yung mapunta sa mortgage payment.
30%, para may leeway pa for other things. Makes sense.
Oo, para hindi ka masyadong gipit. Now, ito pa, yung usapin sa down payment. Medyo interesting to.
Ah, ito yung laging tanong. Kailangan ba talaga 20%?
Yun nga yung common belief. Kasi pag naka 20% ka daw, maiiwasan mo yung private mortgage insurance or PMI. Parang dagdag bayad yan.
Insurance para sa bangko basically.
Parang ganun nga, pero ang good news, lalo na for first-time buyers dito sa Pilipinas, may mga loan programs na tumatanggap ng mas mababang down payment. May mga nakita tayong options na kailangan lang ng 3% or 5% down.
Talaga? 3 to 5%, malaking bagay yon.
Oo, Pero syempre, kailangan mong tingnan mabuti yung conditions. Minsan, baka medyo mas mataas ng konti yung interest rate or may ibang requirements. So, weigh mo pa rin yung pros and cons. Hindi siya automatic na mas okay.
Okay, so may options pala, pero hindi yung stuck sa 20%. Now, what about yung pre-approval? Gaano ka-importante yun?
Ah, napaka-importante niyan, Lex. Actually, ito yung isa sa mga steps na minsan namimiss ng iba.
Bakit? Ano bang pinagkakaiba niyan sa nagtatanong ka lang sa bangko?
Kasi ang pre-approval, hindi lang yan estimate. Ito yung parang formal evaluation ng bangko sa finances mo. Sasabihin nila sa'yo, "Okay, based dito, ito yung amount na willing kaming ipautang sa'yo." May sulat yan.
Ah, so parang commitment na galing sa bangko.
Yes. At kapag may hawak kang pre-approval letter pag nag-offer ka sa isang property, sobrang laki ng advantage mo.
Paanong advantage?
Pinapakita mo sa seller na seryoso ka, hindi ka lang window shopping. At higit sa lahat, kaya mong i-afford yung bahay. Mas malakas yung offer mo kumpara sa iba na wala nito. Parang alas mo yan.
Gets ko. So parang weapon mo yon sa negotiation. Okay, noted. Ano pa? Agent, kailangan ba talaga?
Well, technically, pwedeng hindi. Pero para sa akin, lalo na kung first time mo, malaking tulong talaga ang may real estate agent kang kasama.
Ano ba role nila exactly? Bukod sa paghahanap ng listings.
Sila yung magiging guide mo sa buong proseso. Sila yung negotiator mo. Alam nila yung pasikot-sikot sa market, yung pricing, tapos tutulungan ka nilang i-clarify yung needs mo versus wants.
Ah, yung mga non-negotiable versus yung mga bonus lang.
Oo, kasi minsan nakaka-overwhelm tumingin ng bahay, 'di ba? Yung agent tutulong sa'yong mag-focus. Tapos, mahalaga rin na may experience sila sa area na gusto mo. At syempre, dapat komportable ka sa kanya. Mag-interview ka ng ilan bago ka pumili.
Okay, makes sense. Parang partner mo sa journey na to.
Tama! At iisipin din nila yung potential resale value ng property para sa'yo. Kasi investment pa rin yan eh.
Oo nga. Okay, last major step siguro. Yung inspection.
Ay, oo. Wag na wag mong papalampasin yan. Critical yan.
Kahit mukhang bago or okay yung bahay.
Kahit pa, kasi maraming problema na hindi mo makikita sa simpleng tingin lang. Electrical issues, plumbing problems, anay, problema sa bubong o pundasyon. Diyan papasok yung professional home inspector.
May nabasa nga ako sa isang forum, may nagsuggest pa ng sewer scope. Yung parang camera sa drainage.
Oo, maganda rin yun, lalo na sa mga luma-lumang bahay, kasi ang mahal magpaayos ng major plumbing problem. So yung inspection report, yun yung magiging basehan mo kung itutuloy mo ba or kung hihingi ka ng repairs or bawas sa presyo sa seller.
Okay, ang dami pala talagang dapat i-consider.
Oo, pero Ang bottom line nito, Lex, is yung pagbili ng bahay, lalo na yung una, malaking hakbang talaga, pero hindi siya dapat maging source ng sobrang stress or takot.
Basta prepared ka lang.
Exactly. Sa tamang paghahanda, tamang impormasyon tulad nitong pinag-uusapan natin, at tamang mga tao na tutulong sa'yo, pwedeng maging maganda at exciting pa nga itong experience na to.
Tama.
So para sa'yo na nakikinig ngayon, this raises an important question. Pagkatapos ng lahat ng napag-usapan natin, ano kaya yung isang maliit na step na pwede mong gawin, perhaps ngayon or this week, para mas mapalapit ka dun sa pangarap mong bahay?
Magandang tanong yan. At kung kailangan mo ng mas detalyadong gabay, lalo na kung medyo ang tinatarget mo ay yung mga mid-price hanggang high-ticket properties, para man sa titirahan mo o pang-investment, nandito kami sa ExcelEdge Realty. Yan ang expertise namin.
Oo, tutulong kami sa mga first-time buyers and investors na tulad mo.
Pwede nyo kaming bisitahin sa aming website. Pakinote na lang, www.exceledge.com.ph. Ulitin ko, www.exceledge.com.ph.
Tingnan nyo doon.
Ayon, maraming maraming salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Sana may napulot kang mahalagang impormasyon.
Sana nga.
At kung nakatulong sa'yo tong usapan na to, please pakiclick na rin yung follow button para updated ka sa mga susunod pa nating discussions. At pakishare na rin sa mga kaibigan o kapamilya mo na baka nagbabalak ding bumili ng bahay.
Malaking tulong yan.
Hanggang sa muli, ingat!